Kamakailan lang nagkaroon ng sagutan sa Malacanang Press Corps tungkol sa isang topic ng polvoron video di umano ng Pangulo. Ang polvoron video ay nabuhay dahil sa pag-imbestiga ng House of Representatives patungkol sa fake news na kumakalat sa social media. Ang polvoron video ay matagal nang niimbestigahan ng N B I at sinabing ito ay fake.
Ah, balikan ko lang po yung da, dun sa di umano'y uh, polvoron na video ni ah, Pangulong Marcos. Ah, sabi niyo po kanina ay ah, naimbestigahan na yan pero biglang ini-iimbestigahan pa ng D O J at N B I. Ah, at napatunayan na po na ito ay ah, fake, fake dun po sa isinagawang ah, um, pagsusuri from yung Indian ah, camp, ano ba yun, ah, company.
Pero tumaas ang tensyon bigla nang tinanong ulit ng isang reporter si Usec Castro kung wala bang plano si P B B M na magpa-hair follicle drug test, na kung saan ang daming humihingi o hinihingi ng mga Pilipino. At ito ang sagot ni Usec Castro.
Wala po bang plano ang ah, Malacanang, especially ang ah, Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng ah, ah, di umano'y ah, paggamit ng ah, ipinagbabawal na gamot ng ating Pangulo?
Sino po ba ang humihingi?
Marami po sa ating mga kababayan ang ah, sa social media na nagre-react dito po sa um, ipinapalabas na video na ito. Actually, parang nag- na-die down na po ito before dahil nga sasabi nga ng Malacanang it's a fake. Pero biglang nabuhay after po nung ah, ginagawang ah, investigasyon mismo ng ah, Kongreso, ng Kamara. Kaya po muling lumabas itong video na ito. And ah, sabi nga po nung ah, vlogger na si Miss Pebbles Cunanan, ay si ah, Attorney Harry Roque, yung nagpakal mastermind ano po nitong video.
Hmm.
Ah, pero inamin naman ni Miss Maharlika, yung another vlogger, na parang siya yung nagbigay lang kay ah, Attorney Roque.
Hmm. Kaya ang tanong ko po, sabi niya sa social media hinihingi. Sino po in particular ang masasabi niyo sa akin na humihingi ng ganitong klaseng ah, pag-test?
Kahit na pinaliwanag na ng reporter na marami sa social media na nanghihingi ng hair follicle drug test, pero gusto talaga ni Usec Castro na specific na tao.
Ang mga kababayan po natin.
So, isa ka sa humihingi.
Actually, I'm a journalist. Hindi naman po ako ah, humihingi.
Yes nga, tanong ko nga.
Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong ah, ah, mai, opo, basihan.
Mm, basihan. Sino, sino nga po? Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun niya yata sa social media.
Opo, Madam Usec, ah,
Sino po?
Pinaliwanag ulit ng reporter na siya ay journalist at gusto lang niya na maging totoo sa mga binabalita niya. At instead na sagutin ni Usec Castro ang tanong, ito ang sagot niya.
Tanong po natin, ano po ba ang basihan para sa paghingi at i-demand sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit ng illegal na droga? Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin. Kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo at walang basihan. Kahit, kahit saan po na kaso, kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Hindi nyo pwedeng sabihin na, ah, ito, ito, gumagamit ka, patunayan mong hindi.
Ang tanong ko sa inyo mga kapatid, satisfied ka ba sa sagot o explanation ni Usec Castro?
Hindi po yun ang tamang logic. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi ng, at nagdidemand sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na mayroon siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayong napatunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anuman demand patungkol sa hair follicle test.